Good noon mga bossing. Ito po si Randy Hebron T V. Nandito tayo sa sa aking original na farm. So, ayun, tingnan nyo oh. Kung ano ginagawa nung tatlo doon, oh. Ayun oh. Ayun oh, si sir oh. So may bisita tayo, sir. Ano nga pangalan mo, sir?
R D D, sir.
Ha?
R D D.
R?
R D D.
O, si R D D. <laughs> Pumasyal dito kasama, kasama niya si manager, yun oh. Uh, kanina pa siya dito, nakapag-usap kami. Nagkaroon kami ng konting kwentuhan. Siyempre, tungkol dito sa mga manok, sa mga breeding materials, pinahipo ko sa kanya kung ano yung mga pinapakita ko sa kanya, ano bloodline, bakit ganon, ganon yung presyo ko. Eh, ngayon, mamaya interviewin natin siya ng konti para yung experience niya sa pagpunta na niya dito sa ating breeding area. So dito siya nagpunta kasi breeder ang kailangan po niya. Uh, so yan, andyan si Oliver tsaka si Mark. Tapos ito, ito naman susunduin ni niya si Oliver uuwi at nanganak daw yung asawa. So sir, lika dito. Interviewin kitang konti. Ano po pangalan mo, sir? Dito tayo.
Si
Diyan ka.
ay Sir R D D.
Ah, si R B D.
Thankful kay ano kay Sir Randy kasi binigyan tayo ng dalawang free na ano, pure na Boston Black tsaka Golden Boy.
<laughs> Ayun, Boston Black yung Mark. Ayun, alam ni Mark.
Napakabait mga idol.
Ayun, may tanong akong konting tanong sa'yo.
Ah.
So, di ba napapanood mo sa vlog ko, <clears throat> pag nakapunta sa farm ko, may explain ko ng mas maganda at nahihipo mo yung pagkakaiba ng breeding materials at nung fifty fifty.
Oo, sir, tama, tama.
So, ngayon sir, tanongin kita, obserbasyon mo lang sa mga nakita mo, nahipo mo.
Oo, sir, tama. Napakagaganda, sir. Wala akong masabi.
Ay, hindi, yung katawan, ano pinag...
<laughs> Yung mga katawan, sir, yung ano, iba talaga pagka nahipo mo sila. Alam mo yun, yung, yung, oo, oo, oo.
Yung breeder tsaka doon sa hindi breeder.
Talagang yung, yung pagbuka ng katawan nila iba. Tsaka yung, yung mga bones, bone, ano, bone structure ba?
Ay,
Ang tawag doon? Oo.
ayun, yung buto.
Yung buto.
Eh, tungkol naman sa fighting style.
Sa fighting, ay, sa fighting style, wala akong masabi.
<laughs> Ayun. <laughs>
Nagbitaw, nagbitaw kami kanina ni sir.
Ah.
Grabe. Lalo pag sa personal.
Ah, hindi na nga lang namin na-upload ng na-video ng na-video kasi nga eh pumili siya ng mga gagamitin niya.
Oo. Oo.
So, <clears throat> certified True Blood Hebron Game Farm yung i-breed niya.
Mm.
Tapos abangan niyo yung iaanak niya kasi birthday niya bukas eh.
Ah. <laughs>
So kahit papaano nabigyan natin siya ng konting pa-birthday.
Thank you, thank you.
So yon.
Dalawang pure pa.
Saan ang, ang location mo, sir? Baka may mag...
Taguig, sir, Taguig.
Oh, Taguig.
Bangbang Taguig, oo.
Oh, yun. Thank you, sir.
Oo.
Ilang oras ang biyahe mo papunta dito?
Thank you. Mga two hours din po, two hours din sir, oo.
Ah, yun.
Pero pagka mabilis-bilis na, siguro kaya ng one, one and a half hour.
Kasama niya. Ah. Ayan, Mark. Binigyan mo isang mabait lalaki. Baka pagbalik ng buyer natin,
Baya.
pagbalik natin ng buyer, sasabihin parehong lalaki daw naman.
<laughs> Hindi, kahit na sir, okay lang. Napakaganda nito.
Hindi, merong mga ganon, may nangyayari sa amin. Babae ang gusto, pagdating sa kanila, puro lalaki.
Puro lalaki, oo.
Oo, kasi nagkakamali din naman kami.
Hmm.
Oh, pero to, <laughs> imbes na matuwa dahil puro lalaki, iba kasi,
Natilaok na raw eh.
Ah, iba.
iba-iba kasi yung ano nung buyer eh.
Ah, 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 ah.
Yung iba natutuwa dahil gustong-gusto nila yung lalaki.
Totoo. Mm.
Pero babae naman ang gusto nila, pag naging lalaki, sir, lalaki, <laughs> binigay mo sa amin.
<laughs>
<laughs> Eh kasi nga, minsan nagbebenta tayo ng day old, tsaka yung three months talaga.
Oo. Oo.
Pero yung ganyang halos one month na, hindi natin binebenta. So yung pag ganyan, may pumuntang buyer, lalo na birthday, yung kahit papaano, may pa-birthday tayo.
Ah. Thank you, thank you.
Ayun, ang kuko.
Sa, sa mga nagsasabi na masama daw ugali ni sir, <laughs> naku, huwag kayo maniniwala.
<laughs>
Try nyo pumunta dito. <laughs> May pangregalo pa tayo.
Oh.
Thank you, sir.
Na.
Thank you.
Ayun.
Oo.
So, galing pa silang Taguig. Pero, kanina pa kami nagkukwentuhan, galing kami dun sa kabilang farm. Ayun, na-realize ni sir na, eh, iba, iba, iba daw pala talaga. Di ba na, sir?
Oh, ibang-iba sir, ibang-iba.
Ah.
Lalo pagka nakita nyo ng personal yung mga palo ng manok, iba.
At saka yung hipo talaga, yung breeder talaga, iba talaga.
Yung hipo din talaga, oo.
Kahit yung babae na mapupunta sa kanya, pinapili ko pa siya talaga dito sa pen ko.
Oo. Oo.
O sir, ikaw na pumili. Total, kailangan-kailangan din naman niya. Pag pwede, talagang pwedeng bigyan.
Oo.
So yun, yun, ganun tayo. Pag pwede, pwede. Pag meron, talagang meron. Pag wala, ay wala. Hindi tayo magpupumilit na magbenta ng pilit.
Mm. Totoo sir, totoo.
Oh, yun. Ano daw? Oh, baka lalaki yan, babae. Oh, yun, lalagyan nyo na ng wimban yan.
Ayun, yung inay na yun. Yung pinalagay mo doon kasama yan.
Hindi, ando doon na yung nakuha niya eh. Nando doon na sa kabila. So, yun.
Tara.
Philip boy.
Ibabox na ba, sir?
Sige sir, ha? Oh, para ma ano tayo. <laughs> Oo.
Oh, so yun. Sige. So, yan. Ito po yung nakuha niya sa akin na G-Boy tsaka five K line. So, <laughs> eh talagang personal, nahipo niya, pinapili ko siya. Eh kaya lang, doon sa mga susunod, eh, kung hindi lang lugon yung ano mo, yung mga ibang nakasalang ko, eh kaya lang, sobra-sobra naman, may namili din naman talaga.
Mm. Oo.
Tsaka doon sa five thousand line, namili siya. So, yan po yung nakuha niya na G-Boy natin. Tsaka five K line.
So, tawagin niyo si sir. Siguro, after a month, may sisiw na to.
Oo, sir.
Kasi ready to breed to, tsaka laying to, laying. Mark, kailan ang last for ganito? Kailan yung huling pinurga?
Matagal na ako, sir.
Bago mag-I G F?
Yun yung naglaban sa
One week lang. Yung ligo.
Pa?
Yung ligo.
Nung pag-expo.
Ha?
Mag-expo na. Oo, oh, yun ang mag-expo.
Oh, yun. Di isang linggo, isasalang na lang niya. O, pwede niyang liguan ulit, no? <clears throat>
Bagong toy.
Yan, wala na naman ang gunting niyo.
Si Oliver nagawa sir. Mga pandiinan na itong mga breeding natin.
Iba, itsura na, sir.
Tingnan na lang, boy. Iba.
Hmm.
Talagang magaganda talaga.
Eh, pag hindi gumanda ang palo ng manok mo dyan, eh. Eh, tulad niyan, no, mga nakasalang yan. Yung isa, kinuha ko pa sa kabila.
Kaya nga.
So, ayan po yung mga nakuha niya. Gaganda ho ng size. Oh. Ay, isa, lalagyan na wimban.
Parang ko tayo manok.
Ay, si ma'am, oh. Ayan, oh. Ayan ang nagpunta ating bisita. Oh. Thank you po sa inyong dalawa. Salamat po.
Thank you din, sir.
So, uwi sila ng Taguig.
Sir, pwede video muna namin.
Oo, sige, sige.
Video muna namin.
Okay.
Mag
So, ayun. Nagbibideo sila ng sa kanila. So, thank you doon sa mag-asawa. Dahil ako napili nilang kuhanan ng bre- female breeding material. So, yun. Nagbibideo na sila ng kanila. So, abangan nyo yung mga palahi nila. Oh, ito si Oliver, oh, uuwi na. Oliver, ilang buwan ka na namang mawawala? Walang hiya. Ito si Oliver, oh, uuwi na naman. Namimiss na naman si Julina. Oh. Uuwi, babalik, uuwi. Hindi mo na ba kinukuha na ng itlog yung nakasalang doon sa battery?
Lubo na lahat eh.
Dito na lang.
Oo.
Ay, isa lang na lang tong isa. Ano minamarking mo dito? Bali, ilang piraso, Oliver, yon si Sudan?
Ha?
Ilang piraso lahat?
Yung nandun?
Oo.
Lahat. one twenty.
Tapos, nasa, ano na lang yan,
Dapat maibaba na yung isa doon.
mga two, two fifty lahat yan. Yung dalawang batch niya na madami.
Yung tatlo na yan.
Hindi nakasama yung ano, yung
Ay, pwede natin ibenta yung isang huling batch na.
yung pangat. Oo.
Pwede, sige.
Ay, malalaki, walang ilaw yon simula ng pagkapisa.
Ah, uh, ilang nga lang piraso, no?
Oo.
Ilan ang pure kaya doon?
Aba, iwan ko. Pero may abo na yun doon. May puti na pure.
Ah, ay siya.
Yan pure. Puti yun.
Ay siya, titingnan ko na lang. May butas naman na marking. Sige na.
Sige.
Mga tatlong araw ka lang doon. Sisiyapol ka na naman eh. Ito mo, hindi, na, hindi pa ako nakakapaligaw, mga sir. Oh. Hmm, sige na. Ayan, babay na Oliver.
Ano?
So ayan, uuwi na sila Sir Rustic. Tsaka yung si Mama, ano pangalan?
Dayan.
Ayan na. Thank you po.
Thank you, thank you.
Ah, hatid na.
Sulit.
U- uwi na ba kayo?
Sulit na sulit, ah, sir.
Diretso na kayo?
Ah, sir, diretso.
O, siya, tara. Ayun na, hatid natin sila. O, salamat sa pagbisita. Maano na po kayo at i-video ko kayo.
Sulit, sulit, sulit na pagbita.
Napakabait naman ni manager, napaka-supportive. <laughs>
Asan po si Missus Rosa?
Tara. Panganay, yung pinagbubuntes.
Ano po, pangalawa po.
Ah, ang laki.
ten years po yung gap. ten years old na po kasi siya ngayong March.
Tayo nung gap tayo.
Dapat hindi pa namin sasabihin eh. Kasi matagal niya na pong wish.
Ah. Ah. So, ayun na sila, sir. Ah, paalis na sila.
Diba?
Bawal ipakita plaka. Okay. Thank you.
Thank you po.
Bye-bye. Thank you.
Thank you, sir. Thank you,
Sir, sige.
Si Sir.
thank you, thank you. Sa ulitin, sulit.
Sige, sige.
Sulit, sulit.
Pasyal ka lang kahit hindi ka bibili. Pag mat- gusto mong matuto sa pagbibreed, pasyal ka lang dito.
Ah, sir, ah. Okay, sir. O kaya chat, chat na lang, tawag, tawag.
Ah, sige, sige.
Pag may tanong.
Thank you. Ingat, ingat.
Thank you, sir. Thank you.
Bye-bye.
Sulit.
Okay, bye-bye.
Thank you po, thank you.
Alis na sila. Ito po si Randy Hebron T V. Salamat po. Bye-bye.